May masamang impresyon ngayon sa bansa kapag nababanggit ang salitang flood control. Nag-ugat ito sa mga anomalya sa flood control kung saan dawit ang ilang opisyal ng DPWH. Kaya kakambal na ngayon ng flood control ang katagang korupsyon. Pero hamon ito para sa mga taga Sultan Kudarat First District Engineering Office. Pinuntahan ng SMNI News ang isa sa kanilang flood control project at tumambad sa amin ang makapal na pader na itinayo sa kahabaan ng 120 kilometer na Ala River System. Sa tanong kung ampaw ba ang kanilang proyekto, narito ang sagot ng local DPWH.
30 ang kapal niya. Tapos yung bakal niya na 16 mm, as per specs yan lahat.
As per plan, sinunod talaga.
Yes, kasi hindi po kami papayag na bubuhusan nila yan. Before sila magbubuhos, i-check muna namin yan.
Itinayo noong 2024 ang segment ng flood control na aming pinuntahan. Bantay sarado raw ito ng mga field engineer kaya natapos agad sa 5 buwan ang proyekto. Ayon pa kay Engineer Pendaliday, istrikto ang kanilang provincial governor sa pagpapatupad ng infra projects. Kaya nasusunod raw lahat ng specifications ng proyekto, mula sa kapal ng semento, uri ng bakal hanggang sa mga materyales na ginamit.
Maraming calamity na po ang dumaan dito. Maraming bagyo na ang dumaan, pero nakikita nyo, nakatayo pa rin yung flood control natin. Stable siya.
Dahil nga matibay ang pagkakagawa ng flood control, itong farm na ito at itikan ay lumalago. Kaya nagpapasalamat ang mga residente dito sa provincial government dahil sa matibay at hindi ghost project, eh kanilang itik at ang kanilang sakahan, kahit may bagyo man, ay safe ang kanilang kabuhayan.
Mas pasalamat gani ko kay nadaykan kay ang akon nga area maproduktuhan man siya.
Natanong naman namin si Sultan Kudarat Governor Datu Pax Ali Mangudadatu kung bakit istrikto ang provincial government sa infra projects.
Kasi kung walang coordination, ay sabog yung programa. Eh, hindi naman tayo pwede sabog lang sa lahat ng ating binibigay. Pondo ng bayan ang ating pinag-uusapan. We will make sure that every single peso is spent wisely. Hindi lang yung for show, hindi lang yung for compliance.
Noong wala pang flood control sa Ala River, matinding pagbaha ang problema ng mga residente sa Isulan. At ayon kay Governor Mangudadatu, ipagpapatuloy nila ang pagtatayo ng flood wall. Sakop ng Ala River ang mga probinsya ng South Cotabato, Sultan Kudarat at Maguindanao del Sur.
Will that flood control be better serving our constituents? Ilan ba ang natulungan yan? May feasibility study ba yan? Kaya nga nandyan ang local government to make sure na ang project na yan, hindi lang sa maayos ang paggagawa, kundi maraming matutulungan.
Handa naman ang provincial government na sumailalim sa imbestigasyon ng ICI o Independent Commission for Infrastructure na nagsasagawa ngayon ng case build-up sa anomalya sa flood control.
That's why here in Sultan Kudarat, wala pang controversy, wala pang skandalo, we are already doing it. Prevention is better than cure. Binabantayan na natin ang lahat ng mga programa.
Samantala, naabutan din ng SMNI News ang batang gobernador habang namimigay ng ambulansya sa iba't ibang ospital sa lalawigan. Ngayong Nobyembre, mas marami pang ambulansya ang ipamimigay sa mga ospital at rural health units sa probinsya.
In addition, ito, at least magagamit natin ito pang long distance at saka mga emergency na kailangan natin na ihatid sa Davao, GenSan, or Cotabato City.
So, marami talagang salamat sa ating mahal na governor kasi inuuna niya talaga ang health.
With all, ano, thank you very much kay Gob, siyempre, pabigay sa amin ng ganitong time and ganitong vehicle for the use of our patients and for the use of the hospital.
Kinilala naman ng provincial government ang natatanging serbisyo ng mga taga-Sangguniang Kabataan sa isang awarding ceremony kasama ang DILG.
It is truly an honor and privilege to witness another GEMS awarding ceremony kung saan nagbibigay saludo po ang national at ang provincial government sa ating SK Federation na tunay na nakapag-deliver ng serbisyong tapat at maasahan.
Katatapos lamang ipagdiwang ni Governor Mangudadatu ang kanyang ika-28 taong kaarawan kasabay ng paghahanda ng probinsya para sa Kalimudan Festival 2025.